Hello, isang mapagpalang gabi sa bawat isa. Nandito na naman tayo sa Ezio Plays para sa isa na naman panibagong Crossfire video tutorial. At ngayong gabi, ituturo ko sa inyo kung paano gagawa ng what we call universal macro na pupwedeng gamitin sa USP, sa Cop Derringer, sa Raging Bull na Onyx, sa Raging Bull na VIP, doon sa Colt CFS. Yan. Ngayong gabi, papakita ko sa inyo yan. So, ito, universal macro. Pwede kahit anong mouse na, pwedeng maglagay ng macro. So, pero sa ngayong gabi, for today's video, ang gamit natin is A4Tech Bloody Mouse. Okay? So, kung bago ka lang sa channel ko, please do like, share, and subscribe. Kung hindi pa, mag-subscribe ka na. So, unang-una, syempre, open mo muna yung software ng mouse mo. In this case, this is Bloody 7. Ayan. So, ngayon, gawa ka ng macro. No? Then, new. So, yung pangalan, depends on you. So, sa akin, Universal 2. Sabihin na natin 2. And then, okay. Then, gagawin mo lang naman mouse is ilagay mo lang yung left click, right click, or mag-record ka lang, tapos palitan mo lang yung delay. Dito mahalaga, kung yung mouse nyo is naka-MS, tulad nito sa akin, lalagay nyo lang 5. Magkabila. Pero kung yung mouse nyo ay tulad ng Razer is naka-seconds or naka-S, lagay nyo lang 0.01. That's the only difference, depende sa mouse model. Tapos, repeat while holding o kaya press start, release, stop. Depende kung anong mouse ninyo. Tapos save. Tapos yan, Universal 2, save. Tapos assign nyo na doon sa mouse ninyo. Yan. Then, apply. So, sa mga naka-Pantech, ano lang ang ilalagay nyo naman, fast click. Tapos, kung naka milliseconds, gawin yung 5. Kung naka-seconds, gawin mo 0.01. Parehas lang yon. Parehas lang ang bilang nun. Tapos, pag okay na, naka-set up na, i-run as admin nyo na yung software, i-run as admin din siyempre si CF. Tapos, login na kayo, testing nyo na.
So, ito ay multi-purpose na macro. At ito, hindi ito bannable, hindi ito kayo mapapahamak, no? So, USP, Raging Bull na Onyx, Raging Bull na Gun Knife na Silver, tsaka yung Noble Gold. Pwede rin sa Cap Derringer, pwede rin sa Colt, Colt CFS, pwede rin, Gatling Gun. So, ito, i-demonstrate na rin natin in-game. Yan. Siyempre, hindi natin papakita username. Diba? Be right back lang yan. Hapaw lang dyan. Okay. Ready na tayo. Then, yan. Hintayin lang sandali, no? Loading pa kasi. Yan. So, oo. Pakita ko lang sa inyo sa storage yan. May USP. Pwede siya sa Onyx. Pwede siya sa, yan, Raging Bull Gunblade. Pwede siya sa Cop. Yung Cop regardless, no? Kahit ordinary, kahit tapos Colt, yung Colt, any, kahit itong CFS na GP, pwede rin. Yan. So, maglalagay na rin ako ng cup na ordinary dito. Yung mga nakukuha lang sa lotto. Yan. Tapos ngayon, yan. Let's do some demo. Hanap lang tayong FFA, guys. Yan. Wait lang. Demonstration na din, syempre. Ay, napuno bigla. Siyempre, kailangan natin FFA. Kasi pag sa DM mo, i-demo yan. Tagal ma-respawn. Ah, teka. Nakita ako dun. Ito. Yan. So, dito all-in-one na natin. Demo na natin lahat. So, ulitin ko lang. Salamat sa mga patuloy na nagla-like, share, and subscribe. Sa mga hindi pa, please do it now. Thank you so much. Yan, guys. So, yun sa USP. Yan, ganyan siya kabilis. Mamaya, yung sa Derringer naman. Yeah, Onyx. Ano? Nahid ako, nasa likod pala. Diba? Safe naman yan eh. Hindi ka magiging bannable dyan dahil hindi siya yung rat-rat tulad ng dati. Naman tayo sa gun knife. Yan.
Yan. Ito, safe na safe yan. Cap Derringer. Okay, game. Ilaro natin ng maayos. Sa Cap Derringer, pwede rin yan. Nagpapapatay lang talaga ako, guys, para makapagpalit tayo ng weapon. Oh, patay. Cap Derringer. Colt naman. Oh. Yan. Try natin. Colt CFS. Yung GP. Dali lang, guys. Game. Wala pang matsyempuhan na malapit. Patay. Mamaya cap naman tayo na loto. Yung kasunod na bare. Ay, tumuloy ah. Eto. Walang papatay. Patay, patay mo ko. Change weapon tayo. Cap Derringer. Oo, ayan, oh. Ayan. O, palit tayo ng barrel. Pakita ko sa inyo. Pwede rin to sa bonus. Bonus. Pwede to rin to sa PMR. Ang hirap mag type. Yan. White camo. Additional, ano lang, additional content. Yan. Pwede rin to kung may mga PMR kayo na ordinary. Pwede rin to. Tagal naman na loading.
Wipe 'em all out.
Ayun. Patay. Ayan.
Mission complete.
Oh, mission complete daw. <laughs> So, ayan, ha. Ulitin ko lang doon sa pag-setup. Kung naka-millisecond, gawin yung 5. Kung naka-seconds, gawin yung 0.01. Okay? Yan. Ito, universal na to. Safe and sound. Okay? Sana may natutunan kayo sa maiksi nating video tutorial. Again, this is your Kuya Ezio. This is Ezio Plays. Peace out. Bye-bye.